Dito yung mga architect tsaka interior design para daw ma-check nila.
Laki.
So when I enter here, ang dapat bubungad sa akin, office of the... Si paring Gio.
Pareng G, oh.
Kita mo, pare? Morning. Sabi, sobrang laki, guys. Honestly, this is
We have a short video lang.
Ngayon lang, ayoko maging emotional. What's up, guys? Another watch, another day, guys. Last time, nasabi ko sa inyo, di ba, na meron tayong pasabog today and last a few days ago lang, kakabukas lang natin. 31 by GENTRY Timepieces, kakabukas lang natin.
Ingay ng kotse. Wait lang, ang ingay.
Ingay ni paring G. So ito na nga yung pasabog natin. Kaya tayo andito. We are here at The Curve because here, guys, papakita ko sa inyo yung biggest milestone ever ni Gentry as of now. We just actually finished building by Gentry Timepieces. Then andito na agad tayo building the new chapter of Gentry, which is the Gentry headquarters. And this is dedicated not only for our clients but also for our employees. Ang dami na natin employees.
Bilis.
We're creating really legacy here. Kaya ito, samahan nyo kami, guys. Papakita ko sa inyo kung saan magkakaroon ng Gentry headquarters. Not only that, guys, ha, meron pa rin ditong Gentry Timepieces and meron pa rin ibang mga products pa in the future.
Bilis.
Pasabog na. Paring Gio, kita mo, pare?
Pareng G, oh.
Morning. So this is it, guys.
Uy.
This is the first phase. Ito, this is around 250 square meters ito. This is only intended para doon sa mga departments natin. So we have the human resource department, we have the finance department, we have the customer service representative department, we also have the media department. May marketing department din tayo dito. Dito lahat yan. So they will all have their own structure and all have their own offices dito. Kaya ito, samahan niyo ako.
Ilan na employee ng Gentry ngayon?
Last year, we started with 6 people. Now we're at almost 60 people na. And not only that, we are trying hit 100 and more than 100 by 2026. Kaya, ayan, si Pare Cholo, andito na oh.
Yan na sila. Aha.
Hello, hello, hello. Ganda ah. Wala pa nga eh.
<laughs>
So ano pa lang to, walkthrough pa lang. Of course, we will do our groundbreaking ceremony. Pero grabe guys ha, around 900 square meters.
Grabe, laki ah.
Sabi, sobrang laki guys. Honestly, this is something very exciting and layo na. Nandito yung mga architect tsaka interior design para daw ma-check nila.
Laki.
So ito yung sinasabi kong executive office. So there, tapos meron ditong maliit lang na table for quick meeting lang, 4 to 5 seats lang. Tapos dito may pa-L lang na sofa. Ito kasi hallway. So when I enter here, ang dapat bubungad sa akin, office of the assistant. So office ni Ate Sara dito. Isa pang room going in para doon sa executive office. So dito sa gitna dito, this one, pagka gusto ko, pagpasok dito, reception, receiving lang yan. Tapos after the receiving, may pader. So yung pader na yon, imumove dito. Sa likod ng pader, may pinto doon, just like yung pinto na yon, is conference room.
Sorry, parang hallway lang yun nandun, no? Yung nasa likod currently.
Yes.
So, itong wall.
Parang hallway lang na papunta. Tapos dito naman, parang yung bar lang doon sa Nakita nyo sa 31st. Tapos may small room pa na wherein yung parang pantry sa loob.
Okay.
Ganun. Why we did it dito sa Curve? Not only that they've given us the biggest space available right now and the only space na meron tayo ditong garden for our clients. Pag pupunta yung mga clients dito, makikita nila pagpasok pa nila ng building, there's already a Team Gentry na salubong sa kanila. Not only that, may mga valet service din tayo. Of course, for our mga VIP clients natin. Lahat naman ng clients natin, VIP. Wala man tayong hindi VIP na client. Stay humble pa rin. Enjoy the show. So guys, meron lang tayong company assembly, meeting, huddle, lahat na yan. So all Gentry. Upo kayo guys, upo kayo. O bahala. Guys, yun lang naman. Maraming maraming salamat. Sobrang saya lang. Honestly, I'm very, really, very happy. Marami pa tayong kailangan gawin. Malayo na pero malayo pa. Pero so far, I'm very happy sa kung ano yung na-achieve natin. And of course, di natin ma-achieve to ng kami lang. Most of the work is done by you guys. Kaya maraming maraming salamat, guys. We have a short video lang. Okay. Panoorin natin, guys. Rolling, Pareng Hayb here, guys. This is something surprising. This is something that naisipan lang namin gawin. I'd like to express lang my gratitude to everyone. First of all, I would like to thank God for all the blessings that and grace that He has bestowed upon us. Alhamdulillah, sobrang saya. Ang layo na natin. Ang layo na namin. Everything, all the credits is to God. Sa Kanya lahat. If it wasn't for Him, it wasn't for His blessings, walang-wala kami. Of course, I would like to thank yung mga clients namin and supporters. Grabe kayo guys. Hindi namin naisip na kaya nyo kaming suportahan hanggang dito. Hindi namin akalain na ganito palang mararating namin dahil sa suporta nyo. Hinding-hindi kami magsasawang mag-inspire at tumulong sa kapwa at magbigay ng saya sa inyo. All we've done is just show you how we do our daily lives. And yet we've inspired a lot of people. Kaya sobrang thankful kami sa suporta ninyo and sana andyan kayo hanggang dulo. Alam kong marami sa inyo na mga taga-suporta namin na since nung nagda-done deal lang kami sa kalsada, sideline lang namin to, andyan kayo. Hanggang ngayon, andyan kayo. Baka mas alam nyo pa nga yung buhay namin kaysa sa amin eh. Kaya maraming maraming salamat from the bottom of my heart. And I think I speak on behalf of the whole Gentry team. Maraming maraming salamat. Since day one, on the streets, nagdi-deal kami. Hanggang ngayon, we have already 3 branches sa Green Hills, 1 branch sa BGC, and our headquarters is on the way pa. From literally 3 to 5 people, now almost 60 people na. And syempre, I would like to thank yung pamilya ko. Ma, thank you so much sa suporta na binigay mo. From day one, naniwala ka sa akin, kayo ni Papa, naniwala kayo sa akin. I know he's not around anymore, pero I hope I made him proud. And I hope na instill ko yung wisdom na binigay niya sa akin. All I'm practicing right now is what I saw of him kasi. Kaya I'm very, very lucky to be a son to my mother and father. Sa siblings ko naman, thank you so much for respecting me, not only as a leader ng Gentry, but also the leader of our family. Mga kapatid ko na literally gave their future to my hands for me to decide on their behalf and guide them. I don't force anybody, but they've seen the wisdom. They've seen the future. They've seen my vision and they believed in it. Harun, Emira, Safia, Jaba, Kay Mina, thank you for respecting me as your older brother and padre pamilya. I would like also to thank syempre yung pinakamahal kong asawa na from the start, andyan ka. Walang-wala pa tayo noon. Tangina, ayoko maging emotional eh. Pero andyan ka na. You believed in me from the start. Inalagaan mo yung mga anak natin, pinalaki mo sila na maayos. And I wouldn't have anyone I'd rather have in my side these days, enjoying the fruits of our labor other than both of us. Maraming maraming salamat. And sana hindi ka magsawa sa pag-unawa sa asawa mong sobrang busy. Kasi maraming pamilya ang nakasalalay sa akin. Kaya thank you so much. Next, of course, next of all, syempre, I would like to thank yung Gentry team. Grabe guys, sobrang layo na natin. Especially, first of all, kay Pareng Omar, na andyan ka bo, since 2017. Munting coffee shop lang tayo noon. Pero naniwala ka sa vision. Bumagsak yung coffee shop, bumagsak yung construction company, bumagsak yung other businesses natin. Ang daming opportunity na pumasok sa'yo. Marami nagsabi na pwede ka dito, pwede ka doon, iwan mo na si Hayb, kasi matagal pa yan, walang nangyayari sa negosyo niya. Pero andyan ka pa rin. Sobrang saya ko, Bo, na kahit papano, nag-succeed ka. Naniwala ka sa vision ko and I will able to deliver to you. Kaya sana masaya ka, sana proud ka rin sa sarili mo. Kasi hindi lang naman ako to, tayo to. Ginawa natin to. Maraming maraming salamat sa tiwala. Of course, yan, si Pareng Cholo. Parang kapatid ko na yan. Tinuring din yan ng tatay ko na parang anak niya. Lumaki kami ng sabay. Pero, you know, na we were always like a brother to each other. I'm here like a big brother na ginaguide ka. And subhanallah, we came again across each other's path nung nagka-problem ka. Biruin mo, not long ago, 1.5 year ago, lumapit ka sa akin, di ba? May problema ka. Sabi ko, be patient lang. Maniwala ka sa vision. And ngayon, ito tayo. You grab that opportunity. Little did we know, yung problem mo na yun, that was a blessing in disguise. Kasi kung hindi ka nagka-problema, hindi ka lumapit sa akin. Nung lumapit ka sa akin, wholeheartedly, sabi ko, sabay ka. Maganda itong nangyayari. Let's gamble together. And you did. And I'm so happy that it helped you. Kaya sana, keep it up lang. Focus on the goal.
And you'll achieve more. Thank you so much sa lahat. Siyempre, kay Pareng G naman. Classmate ko lang dati. Hindi ko naman naisip na magkakaroon tayo ng any partnership. Kasi magkaiba tayo ng utak eh. Nagkaroon ka ng sarili mong landas. Nagkaroon din ako ng sariling landas. May mga pinasok kang negosyo, may mga pinasok din akong negosyo. Pero we still kept connected. Little did we know, bigla tayo nagka-negosyo na together. Sabi natin, why sanib puwersa na tayo, Bo? Kaya natin to. Pinakamalaking think ko is, never kang nag-doubt sa akin. You trusted me with your career and life. Binigay mo sa akin yung buong negosyo. Pinagkatiwala mo na i-lead ko yung negosyo to. Kahit mga negosyo nga natin dati. Bo, ikaw yung happy pill ng team natin. Hindi ka man ma-paperworks, pero madiskarte ka. Sobrang thankful ako, Bo, na nagkakaintindihan tayo lagi. Alam mo kung ano yung strengths ko, alam ko kung ano yung strengths mo. At never natin niloko isa't isa. Kaya tayo nagtagal na maging business partner. Tinuring mo na akong parang kuya mo eh. Kahit anong hirap ng buhay, Bo, ever since naman, andyan ako. Pamilya na rin turing ko sa inyo. Especially sa'yo. Kaya maraming maraming salamat po. Sa lahat naman ng Gentry team, from the bottom of my heart, maraming maraming salamat. Kina Patrick, ever since, tiwala ka sa vision. Up and down tayo nun. Ang dami nating projects, pero andyan ka pa rin. Iniwan mo yung family mo kasi naniwala ka. Ang layo nila ngayon sa'yo, pero parang kang OFW dito eh. Pero naniwala ka. Yun yung pinakamabigat, guys. Totoo yung sinasabi nila. Great power comes with great responsibility. And araw-araw feel ko yung responsibilidad na yun. Ang daming taong pamilya nakasalalay sa atin. Kaya maraming salamat sa buong Gentry team. Kina Shar, na hindi kami iniwan, after bumagsak nung previous nating kumpanya, kina Relit, kina Jov, ayan, Bo, may mga karir na kayo. Pero maraming maraming salamat kasi sumugal pa rin kayo sa amin. Nagtiwala kayo sa leadership namin. Nagtiwala kayo sa vision namin. Kaya kayo andito. Kay Patrick 69 na competitor ko dati. Pero instead, nakita niya yung vision ng Gentry. And nakita ko yung value niya. And never akong nag-doubt at pinagsisihan na sumali siya dito sa team namin. Kaya Bo, maraming maraming salamat. Kay Germany na dati kliyente lang namin na pumapakyaw ng mga relo. Ngayon, ayan na, kasama na rin namin kasi natuwa daw siya sa team. Thank you, Bo. Ayan, si Makoy, ang happy pill ng Gentry. Di ba? Tagal ko nang kakilala yan. Bo, 2015 pa lang magkakilala na tayo. Di ka pa rin nagbago. Ganyan ka pa rin <laughs> ever since. Ang hirap makipag-usap na seryoso sa'yo. Pero maraming salamat. Kasi andyan ka. Ang laking space yung nafe-feel mo sa totoo lang. Hindi mo alam pero malaking bagay ka sa Gentry. I didn't realize that until andyan ka na. Kay Marlo, na head of media namin, ikaw yung isa sa mga reason kung bakit kami sumikat. You might not know your value yet, pero ang laki mong value dito sa kumpanya natin.
Lahat ng gusto kong i-deliver sa tao, na-deliver mo. Pinaganda mo pa. Ang laking bagay nun para sa amin. Para sa mga nagsusuporta din sa atin. You took the opportunity that no one ever did before. Sobrang saya ko, Bo, na masaya ka dito sa kumpanya. And sana mabigyan ka pa namin ng mas magandang opportunity dito sa kumpanya. Sa team ng servicing, maraming maraming salamat sa pag-unawa. Alam ko nahirapan kayo recently. Nag-pick up kayo. Sina Tito, sina Jim, sina Johar, sina Earl, mga nag-aral pa, nag-ibang bansa pa. Si Chabo, na everyday present, hindi nag-a-absent. Yan gusto ko sa'yo, Bo. Sa mga receptionist natin, sa mga bagong dating, I know you saw something that kept you staying here dito sa company natin. And sana, sana magstay pa kayo. Marami pa tayong gagawin at marami pa kaming in store for you guys. Sa buong team ng Gentry, from the bottom of my heart, maraming maraming salamat talaga. Kay Ate Sara, na nagkaroon na ng napalaking karir na, pero iniwan lahat yun to be an executive sa amin. Salamat. Sana masuklian namin yan. Sa security team, alam kong trabaho niyong ingatan kami. Pero iba yung ramdam namin na iniingatan niyo talaga kami kasi you really care. Tinuring niyo kami parang pamilya niyo. Kaya tinuturing rin namin kayong parang pamilya namin. Everyone in Gentry, maraming maraming salamat. I treat you all as parang pamilya ko na. I'll always put, and I promise this, I'll always put the company's interest and your interest above mine. Every time. And I'll promise to make sure that I'll give you the best quality of life I could provide. Ang layo na natin. Sa publiko naman, tsaka sa mga ibang content creators na na-inspire natin. Guys, na-inspire kayo. Huwag kayong mahiyang gumamit din ng another watch another day. Or kung ano man yung negosyo niyo. We are here to inspire. Na-inspire kayo. And feel free to use this. Kasi ito ang magbibigay ng opportunity sa inyong mga negosyo. Maraming salamat sa pagsubaybay. Maraming salamat sa suporta. Huwag kayong mag-alala. Madami pa kaming gagawin for you guys. Madami pa kaming patutunayan sa inyo. Malayo na pero malayo pa. Maraming salamat. Done deal. Done deal, pare. Thank you.